Hi guys! Today, gumagawa tayo ng macaroons. Ayan siya. Medyo na-transfer na po natin yung iba hanggang sa naisip ko na i-vlog natin siya. So ito guys, ang ingredients natin dito ay eggs, butter, sugar, vanilla extract, flour, and syempre, desiccated coconut, and the last one is um, condensed. So ayan po. Ayan, na-mix na natin siya together. Yun nga, gaya ng sabi ko, hanggang sa naisip ko na, oh, i-vlog natin siya. So, ayan. Nag-i-scoop na po tayo para i-transfer dito sa mini cupcake natin. So, ayan. Yan. Tapos, eto pa po. Empty pa po ito siya. Mamaya, lagyan natin after na tong isa. So, ayan. Meron tayo iba't ibang kulay ng, um, what's this one? Cupcake holder or basta yun po. <laughs> Nakalimutan ko yung tawag. So, ayan, i-update ko kayo mamaya kapag ka luto neto. Or kapag ka tapos na natin siyang i-bake. So, yun. So, ito guys, nailagay na natin yung ating uh, macaroons na nagawa. So, lagyan natin siya ng timer. Ayan, forty-five minutes. Lagay ko lang siya sa one hundred fifty. Tapos, nandiyan siya sa pang-bake. And then, ito, pasilip ko lang sa inyo. Ayan, ayan na siya guys. So, antayin na lang natin siyang ma-bake. So, yun. So, mga kalalab, eto na nga po, tapos na i-bake ang ating macaron. So, kung nakikita nyo, ayan, mainit-init pa po yan dahil kung nakikita nyo rin po, um, na i-transfer ko na siya from the tray kanina kung saan siya nakalagay. So, ayan, medyo ang bango niya, amoy nyog, parang ganyan. So, ito ang ating finished product ng macaron. So, sa mga gusto pong malaman um, kung paano ko to iginawa, katulad ng sabi ko kanina, pinagmix ko lang lahat ng ingredients. So, pero kung gusto niyo pong um, gumawa tayo ng video ng paggawa neto, um, please comment down below lang po. So, salamat po for watching. Bye-bye!